Kim Chiu at Paulo Avelino sa beach. Nagbigay ng haka-haka ang mga litrato. Nagbigay saya sa mga fans sina Kim Chiu at Paulo Avelino nang mag-post ang aktor ng mga larawan sa parehong beach kung saan nag-post din si Kim. Ang mga larawan ay tila nagbigay daan sa mga haka-haka tungkol sa kanilang relasyon. Ano sa tingin mo, may koneksyon ba ang mga larawan sa kanilang personal na buhay? Ang mga litrato ay kinuha sa Los Angeles, California, kung saan nag-post si Kim ng larawan na may caption na, "Life becomes more meaningful when you realize the simple fact that you'll never get the same moment twice." Ang caption ng aktor namang si Paulo ay simpleng TE. Bakit kaya magkatulad ang lugar ng kanilang mga larawan? Nagkaroon ng mainit na diskusyon ang mga KimPau fans, na nagtanong kung aksidente lang ba o magkasama talaga sila sa parehong lugar. Maraming fans ang nag-isip kung ito na nga ba ang kanilang soft launch sa relasyon. Ano sa tingin mo? Tunay na magkasama sila sa beach o ito ay isang coincidence lamang? Nagkaroon ng mga komentaryo mula sa fans. May mga nagbigay ng babala kay Kim na iwasan ang pakikipagrelasyon kay Paulo, na kilala sa pagiging mapili sa mga leading lady. Ngunit may mga nagtatanggol din na nagsasabing maaaring handa na si Paulo para sa seryosong relasyon. Ano ang palagay mo sa mga pahayag ng fans? May katotohanan ba ang kanilang mga babala? May mga fans ding pumuri sa abs ni Kim na napansin sa mga larawan, na tinawag siyang body goals. Ang iba ay nag-isip na baka ito ay bahagi ng promo para sa kanilang upcoming na pelikula. Ano sa tingin mo, ang mga larawan ba ay may kinalaman sa kanilang personal na relasyon o bahagi lang ng isang promotional stunt?